Kamusta mga boss? Welcome muli dito sa Kanta Kwento. Ano ba ang auto-tune? Bakit hanggang ngayon ang mga basher na ito ay hindi pa rin matanggap na hindi auto-tune ang boses ni B J ng Sweet Notes? Yan ang ating patutunayan at tatalakayin, mga kakwento. Pero bago ang lahat, kung bago ka lamang sa ating channel, pahingi po muna ng iyong like, share at subscribe bilang suporta. Maraming salamat. Atin munang basahin ang mga komentong ito na talagang bilang personal na tagahanga ng Sweet Notes ay masakit mabasa para sa akin. Iilan lamang yan sa mga komento na nagkalat sa ating comment section sa ating mga Sweet Notes content. Ngayon ipaparinig ko sa inyo kung ano ang magiging boses ni B J nung minsan na siya ay gumamit talaga ng auto-tune. Ito nga nung kinanta niya ang kanta ni Skusta Clee na Lagi. Ngayon mga bashers, makinig kayo. Ito ang may auto-tune at mamaya ipaparinig ko naman ang totoong boses ni B J na walang device, laptop o kung ano paman na binibintang sa kanya. Pakinggan muna natin ito.
Alright, para sa nagsasabing hindi ko daw boses yun, sa effects lang daw. Sige, sige.
Ikaw agad ang bungad ng magandang umaga. Hindi kumpleto ang araw pag di kita kasama. O ano naman kung ilang oras ang masayang, di naman ako manghihinayang, handa ako magbabad makasama ka lang. Ka nakakasawang tingnan, pagmasdan ang iyong mga mata. Wow, wow, wow. Susundan, susundan, saan magpunta? O laging ngumiti ka lang palagi. Oh, yeah.
Yan, nakita at narinig nyo ba? Mga bashers, yan ang sinasabi niyong auto-tune. Ngayon, sa mga nagsasabing subukan daw ng walang device o laptop na gamit, pakinggan natin ito a cappella at walang mic na gamit. Cellphone record audio lang ang gamit.
Alright, para sa nagsasabing hindi ko daw boses yun, sa effects lang daw.
Sige, sige.
Dami nagme-message sa akin ngayon, no? At Inspector Mills, I'd like to tell you, better girl, I so ay. Let it be, let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Ang susunod na letter, letter C. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Sana'y mabuwang ang puso sa'yo balik na iniibig kita.
Ako kayo. Pag magtanaw ka, wala wala lang.
Oh, napa di ay.
Ko na diri. Ano ini? Wow.
Malinaw na ba sa inyo? At ngayon naman, baka duda pa rin kayo. Isa pa, si B J ay napasyal sa isang mall sa Gensan at dito nga ay kumanta siya sa bilihan ng mga karaoke. Take note, mga kakwento at mga bashers, huwag sabihing setup ni B J ang system dito, napasyal lang siya at kumanta. Dito nga ay makukumpara natin ang boses niya sa mga upload nila na talagang walang pinagkaiba at maganda pa rin pakinggan.
Ang mga ganap, ang mga pangako, kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Sabay-sabay, come on. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laan lamang sa'yo. Minamahal kita.
Okay, di ba? Ako ay nagagandahan sa timbre at areglo ng boses ni B J mula pa lang nang mapakinggan ko ang kanyang version ng Parting Time.
I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shed for years. Uh-huh. Now you're gone away, you left me Young alone. Go on, do what you want. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. These are the words you should hear.
Dito ko siya unang nakilala at mula noon ay naging interesado na ako sa kanilang ibang cover songs. At kung walang dating sa iyo ang kanyang boses, pwes may kanya-kanyang panlasa tayo sa pagkanta ng artist. Kaya kung hate mo ang Sweet Notes, ay malaya kang manood sa iba. Basta't wag mo namang laitin or husgahan kung sino man ang gusto ko or gusto namin, lalo na nga ang Sweet Notes. Malinaw ba yan, kakwento? Kung malinaw ay hingin ko na rin ang inyong like, share, at subscribe bilang suporta. Maraming salamat. Sana ay nalinawan ang lahat. Good vibes lamang po tayo. I-komento nyo, mga kakwento, kung ano ang opinion nyo. Auto-tune nga ba? O legit na maganda't mahusay ang Sweet Notes? Salamat sa pagsama hanggang dito sa dulo ng ating video. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing, mabuhay ang talentong Pilipino.
She's smiling like she used to feel away back then. She's feeling like she used to feel away back when they tried.